Muling binuhay sa Senado ang panukalang R O T C. Tutol naman dito si Senator Chiz Escudero dahil sinabay sa R O T C ang mga kababaihan. Si Daniel Manalastas sa report.
Umiinit na ang debate ng mga senador sa panukalang pagbuhay ng mandatory R O T C. Sa plenaryo, tumayo si Senator Chiz Escudero at kinwestiyon kung bakit kasama ang mga kababaihan na nire-require sa R O T C. Tanong ni Escudero,
Bakit noon hindi sinasabay ang babae under the National Defense Act, under R A seven oh seven seven, but now there is a push to include them already?
Siguro ang rason, as I have said, hindi popular yung gender equality during that time. Right now, gender equality is the norm of the day. Let's give them the benefit of uh, serving this country.
Including L G B T Q.
They are women. They are women.
Everyone, everyone.
aminado si Escudero na hindi siya naging masaya noong pinagdaanan niya ito noong siya ay estudyante pa lamang. Anya, wala ring datos na nagpapatunay na gusto ito ng mga kababaihan. Kaya tanong pa ng senador na konsulta rin daw ba ang mga kababaihan kung gusto nila ang panukala.
My daughters, Mister President, tinanong ko sila, gusto nila. My staff ng mga babae, gusto nila.
Alangan namang sabihin sa'yo hindi, author ka.
I'm just being candid, Mister President.
Pero inilabas si Senator Sherwin Gatchalian sa plenaryo ang isang pag-aaral hinggil sa pagbabalik ng R O T C program kung saan seventy-eight percent umano noong March twenty twenty-three ang nagsabing pabor sa pagbabalik ng R O T C sa lahat ng estudyante sa kolehiyo.
I think we have to look at this as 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 a whole, no? So it's still a um, itong R O T C, tingin ko, no, has dual purpose. In fact, triple purpose na nga. Number one is for instilling of discipline and patriotism. Uh, since ginagawa rin natin yan sa school natin, may academic purpose rin siya.
Aminado naman si Senator Sherwin Gatchalian na hindi pa nila matukoy kung sino ang mga senador na papabor sa pagbabalik ng panukalang mandatory R O T C. Inaasahan naman nila mas magiging mainit pa ang talakayan dito sa plenaryo sa mga susunod na araw. Daniel Manalastas para sa Bayan.